Hello po, magandang buhay! Sa mga baguhan po dito sa aking channel ay welcome po kayo. So ngayon po ay gusto kong magbigay ng update about sa sahod ng on-call cleaner ng Saudi Arabia. So ngayon po ay wala na po ako sa Saudi. Andito na po ako ngayon sa Israel. <laughs> So ako po ay naging on-call cleaner sa Saudi Arabia ng 2 taon. Year 2018 to 2020. <laughs> Ang sahod po namin noon, year 2018 to 2020 ay 1,200 riyal plus 300 na food allowance. Bale, 1,500 riyal lahat. So, ang aming sahod noon ay pumapatak ng 18,000 to 19,000, ganon. So, ngayon po ay tumaas. Karamihan po sa mga company doon ay nagpapasahod ng 1,500 riyal per month plus 300 na food allowance. Bale, 1,800 riyal lahat. So, yung 1,500 riyal na yan, na monthly salary ay pumapatak ng 21,000 to 23,000 yata. <laughs> Kasi ang palit po ngayon ay 14. Pag tumataas, umabot ng 14.9. Hindi ko pa na-tiyempuhan na na-check kung umabot na ng 15 ang palit ng riyal to peso. <laughs> Kasi sa amin po, nung andun kami ay nasa 12 to 13 ang palit. Ngayon po ay 14 na, tumaas din. So, yung 1,800 riyal na yan, yung monthly salary plus food allowance, bali 1,800 lahat, ay nasa 25 to 27,000. Depende po talaga yan sa palit. So, may idagdag lang ako guys sa tanong. Ang tagal kong napakatagal kong nabasa ang comment na to, pero hanggang ngayon ay meron pa rin nagtatanong. So, about po sa paglilinis, kung kayo ba ay maglinis sa isang bahay or apartment ay mag-isa lang ba or may kasama ka? So, yun po yung hanggang ngayon ay may nagtatanong sa akin sa comment section ng videos or sa PM. <laughs> So, aking experience ay kadalasan mag-isa, mag-isa ko lang noon. <laughs> Minsan dalawa kami, pero bihira lang. Halos mag-isa ko lang talaga. Tapos meron din yung tatlo kayo, apat, lima, depende sa kukunin ng customer. Ganun po yon kasi on-call cleaner tayo, sa bahay tayo maglilinis. Meron din po yung mga hospital cleaner, yung mga naglilinis ng mall, mga restaurants, pero establishments naman yon. May nagtanong po na sabi, ano pong pagkakaiba ng corporate sa on-call cleaner? So yun po, yung mga on-call cleaner na sa bahay or sa mga apartment maglilinis. Yung corporate naman, dun sila sa mga hospital, sa mga schools, sa mall, ganon. Yun po yung pagkakaiba. So, isa pang tanong, kung paano daw mag-apply bilang cleaner sa Saudi Arabia. <laughs> So, ito po guys, sa akin, nag-search ako noon, paano ako nag-apply ay nag-search ako through Facebook. <laughs> So, nakita ko yung DLB. <laughs> Yan ang pinaka-first kong na-search. So, Yun, nag-message ako sa kanila, ayun, nag-reply naman sila agad. Tapos sabi may hiring sa araw na yon. So yun, pumunta ako agad kasi nasa Manila ako noon. So more than 1 week yata nakalipad ako. Yun ang naaalala ko. <laughs> Kasi mabilis noon, na ready visa. Tapos hindi na ako umuwi ng aming probinsya noon kasi magfa-flight na daw kami. <laughs> Ang bilis, ang bilis talaga ng application namin noon. Walang problema sa aking medical kaya ayun, sobrang bilis talaga. Parang pag-apply ko kinabukasan, nasa Saudi na ako. Parang ganun yung feeling ko nun. <laughs> So, sa mga first-timer po dito na mag-a-apply ay advice ko lang po, direct po kayong mag-apply sa mga legit agencies. Yan po yung lagi kong sinasabi sa mga nagtatanong sa akin. Okay lang din po na dumaan kayo sa mga agent pero beware. <laughs> Maghanap kayo ng agent na hindi kayo maloloko. <laughs> So, ganon. I-prepare nyo yung mga requirements gaya ng passport. Yan po ang pinakauna. Mga PSA birth certificate, mga diploma nyo, high school or college diploma, tapos TOR, pero hindi na yata ngayon kailangan yung TOR. I'm not sure. Pero mas maigi nang ihanda lahat bago pupunta sa agency, mag-apply sa Manila para hindi kayo pabalik-balik. Tapos NBI clearance, yun, kailangan yung mga yun. E-registration, kung wala kayong e-registration number. Tapos, resume. Pero yung iba naman, meron ng form doon na fill upan nyo lang. Kaya yung ibang agency, hindi na kailangan ng resume. Mag-fill up na lang kayo doon ng form. Tapos, pera, syempre, yun ang pinaka-importante. Bago kayo mag-apply, kailangan ng pera. Ang hirap mag-apply ng walang sapat na pera. Ang hirap mangutang. <laughs> Minsan, madaling mangutang pero ang hirap magbayad. <laughs> So, another tanong, paano malaman kung legit ang isang agency? So, yun. Sa mga nahihirapan pong mag-Google, yung maghanap ng site ng DMW, yun, type nyo lang yung dmw.gov.ph, tapos pindutin nyo yung License Recruitment Agency. Doon nyo makikita yung lisensya ng isang agency kung license or hindi na. Or kung hindi po kayo marunong ay pwede nyo i-search yung mga FB page nila, yung mga Facebook pages nila. Nakikita naman kung legit ang isang agency kasi kompleto. Meron silang address, may contact number, tapos maraming followers, na ganon. Pero ang the best na gawin nyo guys, check nyo yung license nila sa POA site. Isa pang tanong, ano pong mas maganda, on-call cleaner or sa establishment? <laughs> So, sa akin po, depende sa inyo kasi yung on-call cleaner nga sa mga bahay, yung sa establishments naman, yung mga corporate, sa school sila, sa mga mall, sa hospital, parang hindi ganon kabilis magtrabaho. Pansin ko lang ha, kasi nakita ko din yung mga ibang cleaner sa mall, sa hospital. Hindi sila ganon kabilis magtrabaho. Kasi mga on-call cleaner, meron ibang bahay na pabilisan. Kailangan mong mabilis maglinis para matapos mo ang isang bahay. <laughs> Kapag medyo matagal-tagal ka naman na doon, eh, kayang-kaya mo yun. Tayong mga Pilipino, marunong mag-manage ng time ba? <laughs> Yun yung isang narinig ko sa isang customer noon, hindi ko malimutan. Kaya Pinay ang kinukuha kasi marunong tayong mag-manage ng time, time management daw. So, nakakatuwa, di ba? <laughs> Isa pang tanong, kapag ba bago mag-flight ay kailangang bumili ng abaya? <laughs> So, sa amin noon, parang nasabihan kami na kailangan ng abaya. So, ayun, bumili na nga kami <laughs> bago kami nag-flight. Pero pagdating namin doon, may ibibigay palang abaya. Gagamitin mo lang yon kung may dala ka sa airport papunta sa accommodation. Pero hindi naman namin naisuot noon kasi pagpunta namin sa accommodation namin noon, pumasok agad kami sa accommodation. So, bago kami nagtrabaho, binigyan kami ng abaya pang duty. Yun lang ang bilhin mo, yung panglabas mo. Yung magagandang abaya, <laughs> panglabas. Pero ngayon, balita ko sa Saudi, parang open na. Hindi na kailangan mag-abaya. Pero dapat pa rin nating irespeto yung culture nila. <laughs> Kasi doon po ay balot na balot sila, yung mga babae po. Kapag naman punta tayo doon at kahit na open na ay wag po sana tayong magsuot as in ng yung parang nasa Pinas lang. <laughs> Kasi magiging center of attraction ka lang. <laughs> Okay lang kung gusto mo. Tapos isa pa pala yung mga nag-PPM sa akin kung pwede bang mag-cleaner. Yung mga DH ngayon sa Saudi, pwede bang mag-on-call cleaner na hindi na uuwi sa Pinas? So sorry po, hindi ko alam yung proseso. May mga nagsasabi dyan na mag-chat ka sa akin at ituturo ko kung paano. <laughs> So, nasa inyo guys kung papatol kayo sa mga ganon. The best na lang na kung ayaw nyo nang mag-DH ay tapusin nyo na lang ang inyong kontrata, tapos uwi and then mag-apply ulit as cleaner. Mas mabuti pang ganon. Isa pang tanong, yung kailangan daw ba na mag-abaya pag magtatrabaho, kapag mag-duty? Sa amin po noon, paglabas namin ng accommodation, nakaabaya kami hanggang sa pagpasok sa mga bahay na lilinisin. Pag maglilinis na kami, tinatanggal na namin yung abaya kasi nakakaabala naman kapag nakaabaya kang maglilinis. <laughs> Isa pa, malalaki ba ang mga bahay sa Saudi na lilinisin?
Karamihan po, malalaki talaga ang bahay doon. Tapos maraming mga anak. <laughs> Maraming kwarto, maraming sala, maraming majlis. Tapos dalawa o tatlo ang kitchen nila. Tapos tatlo o apat ang mga CR nila. <laughs> So ako, ang na-experience ko, ang pinakamalaking bahay na nalinisan ko ay yung tatlo ang kitchen, isa sa baba, isa sa second floor, tapos yung small kitchen sa taas. Tapos isang banyo sa baba, dalawa sa taas, tapos dalawa din sa third floor. Siyempre, sa baba, puro majlis. Tapos sa taas, may apat na kwarto. Taas, kitchen lang, tapos malaking sala. Yun yata ang pinakamalaking nalinisan ko. Tapos, pati sa labas kasi nilinis ko, kaya parang ang laki-laki ng bahay. Pinash out ko yung sa labas. Tapos yung mga upuan sa labas, nilinis. Yun ang pinaka, yun yung hindi ko makalimutan na nahirapan ako kasi pabilisan. Tapos makalat. Yun, doon nagtatagal kapag super makalat ang lilinisin. Pero okay lang, kayang-kaya natin yan. Walang trabahong hindi kinakaya kapag ang pangarap ay para sa pamilya. So, last na siguro ito. Yung isa, sabi na nahirapan daw ba ako na nung nag-cleaner ako. Sa akin po, nung una, medyo mahirap. Kasi syempre, <laughs> buong bahay ba naman. Pero nung nasanay na ako, ina-enjoy ko na lang. <laughs> Gusto ko lang matapos yung kontrata. Tapos, lalo pag may mababait na mga customer, nakakadagdag ng pasensya. Parang gusto mo pang mag-renew ng contract. Pero ako kasi may plano ako noon, kaya hindi na ako nag-renew. <laughs> Yun, plano kong mag-apply ng Israel talaga. Kaya tinapos ko lang yung 2-year contract ko. So, ayun, nandito na ako ngayon sa Israel. May humabol na isang tanong, guys. <laughs> Yung about sa accommodation po. Kung free daw ba ang accommodation, yung titirhan nyo doon. Tapos, yung pamasahe nyo, sa inyo ba or free? So, karamihan po sa mga company doon, gaya nung sa amin noon, ay free accommodation and free transportation. Free yung titirhan nyo lahat, sa inyo lang ang wifi. Tapos, kaya magluto. <laughs> Meron din yung iba na may dining. Sa amin po kasi noon, binibigay na cash yung food allowance, kaya kami ang bumibili ng iluluto namin. Tapos, provided naman po yung mga gamit gaya ng furun, yung paglulutuan, tapos washing machine, meron na, and cabinets. Nag-provide pa sila ng pillow, blanket. Pero pwede naman kung gusto niyo magdala ng sarili niyo, mas mabuti.
Tapos, yung wifi pa pala sa amin or sa inyo. Hindi ko po sure sa ibang company kung provided ang wifi, kung may free wifi ang ibang company. <laughs> Tapos, yung tubig at saka kuryente po, free din po. Tapos, sa transportation naman, kung mag-duty kayo, libre po. May mga shuttle or may mga van, hatid sundo po. Tapos, kapag lalabas kayo tuwing day off, may sasakyan ulit kayong gagamitin, lalabas sa mall. Free po yon.